na money trail, paper trail dito po sa drug proceeds ni Mr. Duterte and his family.
How many minutes will be your presentation?
Ano lang po yan?
Pwede po bang,
4, 5 slides lang po ito, pero I will focus on the last slide lang ho.
sige,
Mr. Chairman.
go ahead, Mr. Trillanes.
So, ito po ang sige, doon po sa mga unang slides muna. Ayan. So ito po yung mga bank accounts na nakalap ko po ito noong 2016. Tapos ito po ay na-validate na ng ombudsman na kaparehas nga nung naisumite ng AMLC sa kanila. Kaya ano po tayo, kumpiyansa po tayo sa provenance nitong dokumentong ito. So, sige po, next slide. Ito po yung mga iba't ibang mga pumasok na pagkapirahan kay accounts ni Duterte. Tapos, sige po, next slide. Ayan. So, ang total po ng mga credits na pumasok ay 2.4 billion, no? Ngayon, eh, kung ano talaga yung actual total, eh, malalaman po natin yan pagka binuksan po yung accounts. Ngayon po ito, no? Ang pagkakamali po ni Mr. Duterte nung nagtatago siya ng pagkapirahan, ay ginawa niyang joint account yung kanyang anak na si Vice President Sara Duterte. Kaya ito po ay alam po naman natin na exempted sa bank secrecy law ang impeachment. So lalabas po yan lahat. Sige po, next slide. Ito po yung last slide. No? Dito po, meron po ito pong mga transactions na ito. Meron pong kay Vice President Sara, meron po kay Duterte, meron po kay Baste Duterte, meron kay Pulong Duterte, at meron po kay Honeylet Avanceña. Ito pong mga ito ay mga managers checks under their name na ang origin po ng account ay yung isa doon sa mga drug lords na minention ni Lascañas na si Sammy Uy. Ito po, ano ito? Siguro ng mga panahon na yan, 2011 to 2013, medyo kumpiyansa sila sa kanilang mga gawain, kaya may physical na checks, no? Pero after that, ano na, ang mga deposito diretso na sa account, so wala nang paper trail. Pero makikita natin dito yung pattern po, Mr. Chairman. Nagdidividendo yung drug lord dun sa pamilya nila Duterte tuwing October at April, no? Kaya sunod-sunod po yan. And by the way, makikita po natin si Vice President Sara, meron po siyang dalawang checking in-encash dyan, under her name, manager's checks. Tapos ito po ay while she was mayor, no? Kaya yan ay direct bribery, no? Tapos proceeds of the illegal drug trade. Ito po ang naging pruweba natin. Kaya nung na cross match po namin yung dokumento na kuha namin at dito sa mga personalidad na minention po ni Arturo Lascañas, na-confirm namin yung kanyang istorya. Nakita niyo po dyan, si Duterte, pareha sila ng amount na in-cash, no? Tapos, itong mga anak, sila Baste Duterte, ayan po, tagte 10 million every 6 months. Kay Pulong Duterte, meron din. Ngayon po, lahat ito ay hawak yan ng mga bangko mismo. Meron silang physical copy, meron silang soft copy netong mga sinasabi na ito. Kaya hindi po yan pwedeng i-deny lang kasi alam naman natin yung mga estilo ni Duterte, mag-a-admit konti pero magde-deny to confuse everyone. Pero ito po yung smoking gun, Mr. Chairman. So, yan po, we concluded na peke talaga ito. Ginagawa niya yung war on drugs para proteksyonan niya yung sindikato niya na sina Michael Yang, Sammy Uy at Charlie Tan. So, kaya po nung sa Davao pa lang, pinapatay po nila yung kompetensya. Tapos nung sila na ay ang presidente, ginawa nilang National Death Squad, ano, yung nangyari. Tapos si Leonardo nga po yung ginawa niyang point person. Tapos yung drug list na sinasabi ni Duterte, merong legitimate mga personalities doon galing doon sa mga iba't ibang ahensya. Pero pag may kailangan silang isingit ng mga kalaban nila sa drug business, sinisingit po nila doon. Kaya nga may mga tinutumba na mga involved din sa illegal drugs kasi kompetensya nila yon sa distribution. Kaya yan po lahat na yan ay napagtagpi-tagpi namin. So kaya that would explain kung bakit protektado si Michael Yang kahit na may report itong si Colonel Acierto. Tapos hindi lang po yan, nung nilabas po yung report na yon, sa sobrang pagprotection nila kay Michael Yang, yung mismong gumawa ng investigasyon, yun yung gustong ipapatay at sinampahan ng kaliwat kanang kaso. Kaya makita natin dun sa mga drug lord na hindi kasabwat sa sindikato ni Duterte, ano siya, porsigido siyang patayin, pero doon sa kanilang grupo, itong mga ito na na-mention, Michael Yang, Charlie Tan at Sammy Uy, protektado hanggang ngayon. Ni nga si yung PDEA director ni Duterte na si Wilkins Villanueva, ni hindi nga masama sa drug list hanggang after noong 2022 si Michael Yang. Yun po ang dahilan kasi binilin po sa kanya yan ni Duterte. Salamat po.
Mr. Chair,
Yeah, please proceed, Congressman Teves.
Mr.
may I ask the former President kung alam niyo po ba na kinasuhan po ni former Senator Trillanes sina Congressman Paolo Duterte, Attorney Mans Carpio for drug smuggling?
Chairman.
Hindi ho. Pero kung totoong drug smuggling man sila, they should be prosecuted in court. And if convicted, they should serve sentence in jail. Hindi dahil, hindi ko pipigilan yan. Kung anak ko, kung totoo. Ngayon, yung narration dito ni, hindi ko kilala itong taong to, forgot his name. Your Honor, if there is an iota of truth, iota lang, baski konti lang, you can find out, may nilagay siya ng records. Now, I'm willing to execute an affidavit or kayo na lang to summon the banks pursuant to my waiver. Kung may totoo lang maski isa, I will hang myself in front of you.
You can summon, I will sign a waiver. All banks. Pati yung World Bank ng Amerika. Kung may isang totoo lang na kiting, I will resign and I will ask my daughter to resign and everybody in the family. That is my guarantee. And I will hang myself.
Mr.
May I know,
Chairman.
Mr. Chairman.
Sir.
<laughs> Dali ah. Sige, sorry, Congressman Paduano, sige, you and then Congressman Teves, and then I will allow you, Senator Trillanes, after the two members have spoken. Yes, Congressman Paduano.
Thank you, Chairman, with the indulgence of Congressman Teves. Ganito lang po, because Senator Trillanes presented yung mga bank accounts. May I ask this good former senator, how did you acquire these documents, bank documents?
Nung campaign po noong 2016, meron pong nag-abot sa aming opisina na ang pangalan po niya ay Joseph de Mesa, in-identify niya. So sinabi niya, meron siyang mga dokumento na pwede namin tignan. So, kampanya po yon, hindi po namin nabigyan ng atensyon until siguro a few weeks after, nakita ko po yun pong nandoon, iba't ibang accounts. Then, chinek namin, binalidate po namin kung totoo yun, no? So, may mga nagdeposito po na doon sa iba't ibang accounts ni Duterte. Tapos, totoo nga, legitimate po. Then, nung kampanya, nilabas ko po ito at inamin mismo ni Duterte na totoo daw kasi una, dinideny po nung kanyang spokesman, but eventually, nung na-corner na siya, inamin niya, no? Tapos, hinamon din niya po kami na magbibigay din siya ng waiver. It's the very same dare na sinasabi niya ngayon, o bluff na sinasabi niya. At ano po, ako po ay nagpakita dun sa BPI branch na yon sa Julia Vargas, pero siya po hindi sumipot. Ang sumipot sa kanya, itong si Panelo. Ngayon si Panelo, wala pong dalang waiver. Ang nilabas niya, special power of attorney na may specific conditions. Ngayon po, natapos na lahat yung kampanya, presidente na siya, ni ay ni oy, wala na po nangyari doon. Kaya ito po, inadmit niya na yan, mga dokumento na yan. Inadmit niya na yan, no? And let me just comment a bit, Mr. Chairman. Kasi yung sinasabi niya in relation dun sa case na final ko kay Pulong tsaka kay Mans Carpio, sabi niya, edi i-file daw sa korte at harapin nila. Pero yung mga libo-libong mga pinagpapatay never got that privilege of the due process.
Pagka wala ka sa grupo niya, hindi ka sindikato niya, protektado ka. Kailangan mag-file sa korte. Pero pagka karibal ka at ordinaryong Pilipino ka, tutumba ka. Yun lang po, Mr. Chairman.
Man, can I have my follow-up question?
You have the floor, Congressman Paduano.
So, former Senator Trillanes testified that that document was not acquired legally. It was just given to him. And with that, Mr. Chairman, though you might appreciate that bank records, but for me, Mr. Chairman, I am not a lawyer. But with regards to the how authentic is the bank documents being presented to us by former Senator Trillanes, we must ask the AMLC, Mr. Chairman. So, with that, Mr. Chairman, unless Senator Trillanes can present to us another document that that bank records came from an authentic, competent agency of government, Mr. Chairman. In this case, it's the AMLA. Now, Mr. Chairman, so with that, Mr. Chairman,
Chair, this is a very serious accusation. So,
Mr. Chair, Mr.
am
Chair, point of order.
Congressman Paduano has asked the floor, but with the indulgence of
Yes. No, I think the chairman has ruled a while ago the sequence of those people present in this hall to answer. So I think we must follow that, Mr.
okay.
Chair.
Thank you for reminding the chair, Congressman Acop. Now, Congressman Paduano, please proceed if that is your last.
I am sorry, I thought that you were tapos na.
Thank you, Mr. President.
thank you, Mr. President. Anyway, Mr. President, now with that, Mr. Chairman, and the former President has a while ago has a commitment to waive his right with regards to all the bank accounts that was mentioned by as former Senator Trillanes. Now, Mr. Chairman, pwede naman parallel yan, AMLC, at the same time, yung waiver ng, if the president, former president, will sign a waiver with regards to all those bank accounts. Thank you, Mr. Chairman.
I will sign it, the document tomorrow, and I will hand it kasi magagawin pa ng abogado. But I said, if there is an iota of totoo yung sinasabi, I will hang myself in your presence. I will invite you all to be a witness.
Okay, thank you.
Mr. Chairman.
Congressman Paduano. Si Congressman Bong Teves. And then I will allow former Senator Trillanes after Congressman Bong Teves.
Thank you, Mr. Chair. This is my last question. Siguro naman, first, Mr. President, lahat po na tinanong ko po sa inyo ay galing po yan kay Mr. Jimmy Guban. Not for me. At kasi po ay na-invite na natin siya rito bilang isa sa mga resource person sa mga nakauna-unang hearings. And then, may I ask, Mr. President, for my last question, given na po na na-acquit si former Senator Leila de Lima sa mga kaso niya tungkol sa drugs, as now, Mr. President, naniniwala pa rin po ba kayo na si former Senator de Lima ay queen of all drugs lords?
Sir, I go by what is the reality of the day. Pag sinabi ng korte, inosente si De Lima, inosente si De Lima. Wala tayong magawa dyan. Kung magsabi ang korte, guilty si Duterte, wala rin kayong magawa dyan. That's a democratic process.
Ibig sabihin po, nagkamali tayo ng pag-akusga, pag-akusa kay former Senator de Lima.
Wala.
Thank you very much, Mr. Chair.
Okay, former Senator Trillanes, you are now recognized.
Maraming salamat, Mr. Chairman.
After, Mr. President, after the former senator, the chair will recognize you po.
May I be given
Yes. Going to the bathroom? Okay. We'll have a 2-minute suspension.